Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 29, 2025. Sa petsang ito ng Abril 29, hayaan mong lumiwanag ang iyong matatag at di matitinag na katapatan. Ang katangiang ito ang siyang nagsisilbing liwanag na umaakit sa mga tao sa iyong paligid, nagbibigay sa kanila ng pakiramdam ng kapanatagan at pagpapahalaga tuwing ikaw ay naroroon. Sa tuwing ipinapakita mo ang iyong likas na kakayahan na magmahal ng malalim at tapat, ipinapaalala mo sa mundo na may mga taong kayang maging bukal ng tiwala at tunay na malasakit. Ang katapatan mong ito ay hindi lamang para sa mga taong malapit sa iyo, kundi para rin sa sarili mong layunin sa buhay. Sa araw na ito, yakapin mo ang init ng mga ugnayang nagbibigay saysay sa iyo, mga relasyon na, sa simpleng sandali, ay nakapagpapalalim sa iyong pag-unawa sa pagmamahal at sa pagiging tao. Ito ang panahon upang alalahanin at pasalamatan ang mga taong hindi nagsasawang samahan ka sa iyong mga paglalakbay, lalo na sa mga panahong ikaw ay hindi sigurado o naliligaw. Ang pagpapalalim ng mga ugnayan ay nagsisimula sa simpleng pagkilala sa halaga ng presensya ng ibang tao sa ating buhay. Sa araw na ito, maaaring may mga mensahe o damdaming nais mong ipahayag na matagal mo nang kinikimkim. Ito ang sandali upang ilabas ang mga iyon, hindi para lamang sa ginhawa ng iyong damdamin, kundi upang bigyang puwang ang mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagtanggap sa sarili mong kahinaan, at ang pagbubukas ng puso sa iba, ay isang hakbang patungo sa mas mapagpalayang buhay. Alalahanin na hindi kahinaan ang umamin sa pangangailangan ng pagmamahal, ito ay lakas. Sa araw ding ito, mas pinaigting ang aliwalas at kagaanan ng pakiramdam. Ang masasayang sandali, ang mga simpleng tawanan, ang mga pagkakataong makahanap ka ng saya sa maliliit na bagay, lahat ng ito ay may kakayahang pagaanin ang dalang bigat ng iyong damdamin. Maging bukas sa mga karanasan na maaaring magpatawa o magpasaya sa iyo. Ang pagtanggap mo sa kasalukuyan, sa kung anong mayroon ka ngayon, ay isang anyo ng pagpapagaling. Sa pagyakap mo sa ganitong mga sandali, binibigyan mo ng kapangyarihan ang iyong sarili na lumaya sa mga alalahanin ng nakaraan at mas mapahalagahan ang kasalukuyan. Maglaan ng panahon upang mapansin ang mga maliliit na biyayang dumaraan sa iyong araw.
Maaaring ito'y sa anyo ng isang tawag mula sa matagal nang hindi nakakausap na kaibigan, o kaya'y sa isang masarap na pagkain na kinain mo ng may pasasalamat. Sa mga simpleng kasiyahan, natututo kang mapunan ang iyong emosyonal na tangke. Ito rin ay magandang paalala na ang kasiyahan ay hindi palaging makikita sa malalaking tagumpay, kadalasan, ito'y naroon sa maliliit at tahimik na kaganapan ng buhay. Ngayong Abril 29, magandang pagkakataon ito upang muling ituon ang pansin sa iyong pisikal at emosyonal na kalusugan. Ang pagtakda ng mga bagong layunin patungkol sa kalusugan at kabuuang kagalingan ay hindi lamang usapin ng pisikal na aspeto, kundi ng kabuuang koneksyon sa sarili mong espiritu. Makinig ka sa tinig ng iyong intuition. Ang iyong puso at damdamin ang tunay na nakaalam kung anong uri ng pamumuhay ang nararapat para sa iyo. Maaaring ito'y isang simpleng paglalakad sa umaga, o ang pagsubok sa mas masustansyang pagkain, anumang magbibigay sa iyo ng lakas at sigla upang harapin ang mga susunod na araw. Kapag pinakinggan mo ang panloob mong tinig, matutuklasan mo rin ang mga panibagong layunin na magbibigay ng saysay at kasiyahan. Ang bawat desisyong ginagawa mo ngayon ay maaaring maging binhi ng mas magandang bukas. Kaya't huwag matakot subukan ang mga bagong bagay. Hayaan mong pangunahan ka ng tiwala sa sarili, sapagkat ikaw ay mas matalino, mas malakas, at mas may kakayahan kaysa sa iyong inaakala. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, baunin mo ang enerhiya ng pag-asa. Ito ang ilaw na nagbibigay inspirasyon, ang apoy na nagpapasigla sa iyong pag-isip at pagkilos. Pansinin kung paano nito nababago ang iyong pananaw, mula sa pagkabalisa patungong kapayapaan, mula sa pangamba patungong tapang. Ang pag-asa ay hindi palaging malakas at sumisigaw, madalas, ito ay mahina ngunit matatag, tahimik ngunit matibay. Ito ang boses na nagsasabi sa iyo na kahit sa gitna ng kawalan ng kasiguruhan, mayroong patutunguhan. May hinaharap na naghihintay. Ngayong araw ay isang paglalakbay ng pagtuklas, pagtuklas sa sarili, sa layunin, sa mga relasyong nagbibigay liwanag sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, hayaang magbukas ang universo sa mga posibilidad. Magtiwala ka na ang bawat kaganapan, gaano man ito kaliit o kalaki, ay bahagi ng mas malawak at mas makabuluhang kwento ng iyong buhay. Maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, kulay ng pagpapagaling, kasariwaan, at panibagong simula. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kapayapaan ng loob at sa kakayahang magpanibago. Ang mga maswerteng numero na magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw ay 9, 11, at 25. Samantala, ang maswerteng gawain ay ang simpleng pag-aalaga sa sarili, maaaring sa pamamagitan ng paglalakad sa kalikasan, tahimik na pagbabasa ng paborito mong libro, o isang sandaling pagninilay upang linawin ang damdamin. Ang mga ito ay hindi lamang basta-bastang aktibidad kundi mga hakbang patungo sa isang mas mahinahon at mas makahulugang pamumuhay. Bilang payo, huwag mong baliwalain ang iyong sariling emosyon. May karapatan kang makaramdam, maging masaya, malungkot, magalit, o mapagod.
Ang mahalaga ay huwag mong itago ang lahat sa loob mo. Maglaan ng oras para alagaan ang iyong damdamin gaya ng pag-aalaga mo sa iba. Mahalaga ka. Ang iyong damdamin ay may halaga. At sa pagtanggap mo sa iyong buong sarili, makakamtan mo ang uri ng kapayapaang matagal mo nang hinahanap. Sa pagtatapos ng araw, sana'y maramdaman mo ang lalim ng iyong katapatan, hindi lamang sa ibang tao kundi lalo na sa iyong sarili. Hayaang ang bawat karanasang iyong nararanasan ngayon ay maging pundasyon ng isang mas malakas, mas matatag, at mas mapagmahal na ikaw. Ang araw na ito ay paalala na ang iyong presensya sa mundo ay may saysay, at sa bawat hakbang mo, may liwanag kang naiiwan. Yakapin ang araw na ito ng may buong puso, at hayaan mong ituro nito sa iyo kung gaano ka kahalaga, gaano ka kalalim, at gaano ka kakayaman sa pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.